Challenge talagang ipagluto ang ating mga chikiting. Bukod sa masustansya, dapat appetizing din ang ating ihahain. Kaya silipin po natin ang GoodNews Kusina kung saan isang Wonder Gulay ang bibida. Paparada na naman sa GoodNews Kusina ang mga putaheng patok sa panlasa at suwak sa bulsa. Kaya mga mami, ihanda na ang mga papel at panulat at isa-isa naming isisiwalat ang mga recipe na bubusog sa buong family. Eto na ang sosyal na croquettes, burger, pancake, at sisig na pinasarap ng iisang sangkap, ang napakasimpleng toge. Makakasama natin sina Chef Neil ng Academy for International Culinary Arts at Mommy Bell, ang misis na partikular daw sa presyo at lasa ng kanyang mga iniluluto.
Okay, kamusta, Chef?
Okay lang, Mami Bell. Ikaw, kamusta ka?
Okay lang po.
Ngayon, ready ka na bang matuto ng isang recipe na ginagamitan ng munggo?
Madali lang patubuin ang toge sa sariling tahanan. Matapos ang tatlong araw na pagdidilig sa munggo, tutubo na ang pinaka-sprout nito. Kadalasan natin tong ipinapalaman sa lumpia at mayaman daw to sa mga mineral na nagbibigay ng energy gaya ng magnesium at potassium.
Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa at simulan natin ating sizzling toge.
Bukod sa toge, maghanda rin ng oyster sauce, siling berde, asin at paminta, chili sauce at itlog.
Okay?
Paghalu-haluin ang toge, berdeng sili, bawang, sibuyas, kaunting oyster sauce at paminta. Ilagay ang toge mixture sa sizzling plate for five minutes.
Okay, lagyan lang natin ng bilog to sa gitna para sa lalagyan natin ng itlog.
Dahil gulay ang toge, huwag ito patagalin sa sizzling plate para hindi masunog. Maaari ring dagdagan ng nahiwang leeks ang toge sisig bilang garnish.
At Mami, ready na ating sizzling toge at ready to serve na ito.
Ang simple recipe na sizzling toge, murang-mura lang. Busog na ang apat na miyembro ng pamilya sa halagang forty pesos.
Susunod na recipe para sa araw na ito ay ang toge croquettes.
Ang mga kailangan para rito, toge, giniling na manok, patatas, sibuyas at bawang, butter, luya, toyo, corn flour, sesame oil, asin at paminta, harina, itlog, breadcrumbs at mantika. Lutuin muna sa mainit na mantika ang giniling na manok. Pwede rin daw gumamit ng baboy for this recipe.
Ay, Chef, ano po bang magandang parte ng manok o baboy ang magandang bilhin?
Mami, pag bibili kayo ng uh, panggigiling natin, no? Kailangan yung hindi mataba.
Ay, ganun po ba?
No? So pwede yung mga petso ng manok, tapos ipagiling natin.
So, sa pag sa baboy po.
Pag sa baboy, ganun din. Yung ating pork shoulder o yung kasim. Pwede yun.
Lagyan ng kaunting asin at paminta ang prinitong giniling na manok. Lagyan din ng luya at bawang, tsaka buhusan ng kaunting toyo. Para sa dagdag na lasa, maglagay ng sesame oil at sibuyas.
Mami, ngayon naluto natin ang ating ground chicken. Set aside muna natin para lumamig bago natin paghaluin at kumpunihin.
Sa isang bowl naman, paghalu-haluin ang fresh toge, ang nilutong manok at mashed potato. Budburan ng asin at paminta.
Pag nahalo mo na, mami, bibilugin na natin yan.
Chef, tamang-tama pala to na ano, ah, kagaya ko na nanay, may mga bata kasi na ayaw ng toge lang, di ba?
Oo.
So, pwede po.
Kasi gulay, no?
So, pwede ko palang gawin to sa bahay para ano, lalong mas masustansya ang makukuha nila.
Pwede, mami, pwede rin itong pambaon sa mga bata, lalo na malapit na pasukan.
Ilublob ang croquette sa batter, i-roll sa harina, sa binating itlog at breadcrumbs, bago i-deep fry sa mainit na mantika.
Tuloy lang natin yan, mami. Tuloy sa mantika.
Pag golden brown na, hanguin at ipatong sa napkin para masipsip ang sobrang mantika nito. At ready to eat na ang toge croquettes. Good for three na ang recipe na ito for only one hundred fifteen pesos. Ang toge burger naman na ating next recipe, surefire hit din sa mga chikiting. Maghanda lang ng toge, asin at paminta, mantika, harina, gatas, itlog, leeks, bawang at sibuyas, burger buns, kamatis at lettuce.
Unang-unang gagawin natin, mami, kailangan natin ng hamburger bun. I-toast natin.
Kapag toasted na ang burger bun, isantabi muna ito. Para sa burger patty naman, pagsamasamahin ang fresh toge, nahiwang sibuyas, mashed garlic, itlog at harina.
Okay, sige.
Budburan din ito ng asin at paminta.
Paminta.
Chef, paano ko ba malalaman kung fresh yung toge?
Ayun, yung toge, no? Kaya pag namili ka ng toge, katulad nito, mami, no? Kaya kita, pag inahal natin, tumutunog-tunog pa.
Okay po, yan.
No? Crunchy pa dapat ang toge mo, mami.
So, hindi pala dapat.
Oo, kailangan, tsaka hindi siya dapat mapanghi. Ilagay natin sa, ilagay natin sa parang, oo, singatin na to.
Sa kawali naman na may mainit na mantika, ilagay ang ipinormang burger patty. Kapag golden brown na ang magkabilang bahagi, ready nang i-assemble ang ating burger.
Mami, ngayon luto na ating toge burger. I-assemble natin siya sa ating bun.
Okay po, chef.
Okay, dito ka sa kabila, mami, no? Kailangan natin ng lettuce. Lagay natin sa ilalim.
Sunod na ipatong ang patty at ang sliced tomato.
Mami, meron na tayo ngayong malinamnam na toge burger. Na saktong-sakto pang merienda.
Merienda na good for three persons na ang toge burger for only ninety pesos.
Okay, Mami, ang, ang next recipe natin para sa araw na to ay ang toge pancake.
Toge pancake.
Ang toge pancake ay hindi lang pang breakfast. Pwede rin kainin sa kahit anong oras sa buong araw.
Ang mga sangkap, gatas, itlog, honey, harina, asin, cornstarch, mantika, at toge.
So, una natin gagawin, paghalu-haluin natin lahat ng dry ingredients. Ang ating harina.
Lagyan ng kaunting asin, isang kutsaritang melted butter, dalawang pirasong itlog at gatas. Ihalo rin ang fresh toge. Sa isa namang mainit na kawali, lusawin ang butter, tsaka ilagay ang ginawang pancake mixture. Mapa-breakfast man o mapa-merienda, siguradong happy ang buong pamilya. eighty-five pesos lang ang recipe na ito na mapagsasaluhan na ng tatlong tao. Biro nyo, mula sa simpleng toge, marami nang pwedeng ibida sa hapagkainan. Pero patok kaya ang mga to sa mga misis ng tahanan?
Pwede po ito sa panghanda sa pamilya, saka pambaon ng anak ko. Okay ang lasa, ang sarap. Masarap po siya, kahit toge po.
Maraming maraming salamat po kasi dami ko talagang natutunan. Talaga pong good news ito pagdating sa hapagkainan, Chef.
Okay, Mami.
Okay.
Bagong mga recipe na naman mula sa pangkaraniwang sangkap ang ating natutunan. Kaya mami, huwag matakot mag-eksperimento sa kusina dahil malay nyo, dito magmula ang sarap na inyong hinahanap.